Good day mga guys, mga kasuki. Dito na tayo sa Quiapo. Siyempre, nandito sa paborito nating kinakainan. Ayan o, mga subscriber natin yan. Shout out sa kanila.
Eh,
Yun o. <laughs> Ayun o. Pinaka-pogi. Pinaka-pogi ng ano, ng kainan. Mm. Shout out.
Ay, shout out. Rosa Itere.
Yun o.
Ano sa'yo, ate?
<laughs> Yan ah. Ano muna tayo, bakals muna tayo, palaman bago tayo mag-ikot-ikot at pupunta mamili. Sana matsambahan natin si Neneng B doon para ma-vlog natin. Yan sa ano, yung ano ba yun, yung overload na ano, mm, sikat siya eh.
Yeah.
Eh, pinuntahan nga siya ni sikat na vlogger na si Tekram, hindi naabutan eh. Yun. Shout out din sa mga kumakain.
Hoy! Eh, ano ka, magkaway ka muna doon kay
Oo, kaway, kaway, oh, shout out.
Kaway!
Oo.
Kaway!
Kaway boy. Hindi, asa ka na? Yan, oh. <laughs> Okay. Bogchi muna tayo mga kasuki, bogchi muna. Bago tayo mag-ikot. Yan guys, ah, dito ako ngayon sa Avenida. Nandoon yung bilihan ko, hindi muna ako bumili. At papasyal muna tayo doon. Yan, ah, tapos na akong kumain. Yan. Ikot-ikot tayo dito. Ah, tama, Avenida ito. Ang sadya natin ay yung ano, doon sa may dating Isetann ba yun o gano'n. May Carriedo. Yan mga guys, mga kasuki. So ayun ano, nandito na ako ngayon sa Manila kasi uh, nakabalik na tayo galing uh, nakabalik na ako galing bakasyon sa one sa Bicol. Yon. So ayan ano, dito sa Avenida. Kita natin oh, yun oh. Mga iba't ibang uh, paninda o nagtitinda. Ayan. So unlike doon sa ano mga kasuki no. Unlike doon sa pinuntahan natin, medyo malinis. So dito may yun nga ang kaibahan. Alam naman natin, siyudad dito eh. Ayan. Ayan mga guys, oh. Mura lang. one thirty. Overrun.
Hanap pa ako.
Ayun oh. Wow. Oh, ha? Oh, di ba? Iba't ibang uri ng baler. Ayan. Dito naman tayo. Oo, di ba? Karamihan ng may, kung medyo may budget ka, dito ka na mamili. Ah. Kasi yung papunta doon mga guys, mga kasuki, paraon na yon. Ah, ano no, ah, papuntang dadaanan na natin yung raon. So, ito, yung Carriedo, papunta na ng papunta na ng simbahan ng Quiapo yan mga guys. Yan. Yan guys, no. O, dito na yon. Ayan. Yung background tayo. Ah, ito na siguro yon. Yan, tama dito nga. Kaya lang, mukhang hindi pa nakalatag si Neneng B. Ayan, yung diretso na yan, papunta na ng simbahan na ng, ano yun, simbahan na ng Quiapo yon, mga guys. Ayun. Ah, hindi natin siya kikita. Mukhang ito yata yun, oh. Ayun, ito. Ito yung kay Neneng B. Ayan, oh. So dito yung pwesto nila. Kaya lang wala pa. Siguro hapon na siya nagpupwesto. Anong oras nagpupwesto si Neneng B? Hapon na? Boy? O, bihira. Bihira siya magpwesto? Hapon na, no? Ah, okay. Papunta pa lang daw si Neneng B. Sabi ni, ano, kaya nagpe-prepare pa lang sila. Oh, ito, ito. Ayan, oh. Nakadila pa siya, oh. Yan. So, yan, mga guys, mga kasuki, dito ngayon. Ayan. Makita ninyo. So, hindi natin mat na matsambahan, hindi natin natsambahan. At uh, hapon na yung kanyang pwesto. Ayan. Shout out na lang sa mga nandito. Ayan mga guys. Ayan, babalik na tayo. At hindi natin siya, wala siya, wala siya.
Ayan, balik na tayo mga guys, balik. Punta na tayo doon sa aking sadya. Yan mga kasuki, no, nandito na uli ako sa bilihan natin or bilihan ko ng mga pyesa dito sa uh, Juan Republic. Republic, ayun. Ayun, ayos. Shout out. <laughs> Ayun, oh. Huwa, init sa Pilipinas. Shout out sa inyo, madlang people. Mga ayan, mga subscribers natin. Yan. Siyempre, lagi nating babatiin yan. Lalong-lalo na ang pinakagwapo ng branch at seryosong gumagawa. Rari Boy. You know. Expert. <laughs> Expert. one hundred years na yan gumagawa. Kaya expert na. <laughs> one hundred years. <laughs> Ayan, mamimili muna tayo. Ayan. Shout out.
Vince, tingin ka, Vince.
Yun, oh.
Sayang ang bato mo.
Yun, oh. Bossing, shout out. <laughs>
Vlogger sa Vince.
Rari Boy, shut up. <laughs> Shut up.
Marami na yan na ano sa ano, sa YouTube.
Oo.
Ano yan na tuklaw to?
Ayan. Ayan. <laughs> Shut up. <laughs> Okay. Yun mga kasuki, ano, uh, nakapamili na tayo kay Franz. So, balik na tayo sa ating service at uh, yung pinamili natin na uh, nandyan na. Ayan. Uh, siyempre, uh, galing na tayo doon. Ayan. Shout out natin yung ano natin, driver natin. Ayan. Shout out. Ito pang isa, oo. Ayan. Oh. Shout out, boy. Ito, oy, oy, tingin-tingin, no? Shout out. <laughs> Yan. So yun, hindi natin na-timingan si Neneng B. Mamaya pa daw siyang hapon doon, no? Sikat sana. Sayang at uh, na-interview sana natin si Neneng B. Yan mga guys, mga kasuki. Hindi natin. Hapon na daw ang, ang punta niya. Uh, pinasyalan din siya mga kasuki nung ano, nung uh, sikat din na vlogger na si Tekram. Yan, si Tekram, kung maalala ninyo, kung nanonood kayo. Siya yung uh, nagdis, nakadiscover kay ano kay Dave doon sa Carmen Planas. So yun, na uh, ito na tayo sa aking body, ating service, at tayo uh, uh, back to base na. Yan, time check tayo ay ano uh, ten, magti ten o ten minutes, ten to ten. Yan, sakto bago magkatanghali, nandun na tayo sa base natin.